Kape muna tayo, kape.
Ayan, ayan.
Bakit po?
Nandyan, oh, dumarating na yung promotor. Nandito na.
Ay, ito, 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 ito.
Nandito na yung promotor.
Ay, irisaimase, konnichiwa!
Ayan. Uy, balita ko.
Ay!
Oh, mamaya.
Ah, sige, sige, balita mo.
Bal balita ko kagabi, may hinatid ka sa ospital na buntis.
Oh, tama yun, kabayan, tama yun.
Oh, tama 'yon. Oh.
Eh,
Tapos pagdating sa ospital, walang kasama. Ha?
tama yun, tama yun.
Oh, tama, tama.
Ah, tama yun.
Ngayon, hindi ka pinalis ng gwardiya.
Tama yun, tama yun.
Tama, tama, tama. Ngayon, dahil walang paper doon sa birth certificate, ikaw pumirma.
Bakit? Ay, hindi yun.
Ay, hindi. <laughs> Akala ko ikaw. <laughs> Halika, halika. Halika, halika. <laughs>
Tayo, taxi driver ng Barangay Holy Spirit.
Oo, tapos?
So, nagseserbisyo tayo ng maayos.
Oo.
May pera o wala, bata man o matanda, basta't mapagserbisyo tayo.
Mm. Mm. Buntis man, hindi.
Buntis man o hindi, emergency man, hindi ba siya emergency, punta mo sa kung saan saan niya na gustong punta, basta't ibibigay natin yung best natin.
Oo.
Karapatan natin yun.
Ayan.
Tinanggihan po siya.
Mm.
So, habang nagdadrive ako, kinausap ko po siya.
Oh.
Bakit po wala kayong dalang, dalang bata, ay damit ng bata?
Oh.
At wala rin po kayong pera.
Oh.
Ngayon po, may cellphone kayo, tawagan niyo po yung tatay o kamag-anak niyo.
Tatay. Oh. Oh.
Wala po akong load eh.
Mhm.
O sige po, sabi ko, yaman din na nagmamalasakit ako sa'yo.
Oh.
Ah, uh, i-assist na kita, sasamahan na kita hanggang sa mga anak. Nangyari na nga. Nanganak sa ospital. Pagdating ko sa ospital, ten minutes na siguro nakalipas, dinala sa delivery room, pirma ko, tapos punta ko, punta ko ng doktor sa pharmacy para kumuha ng mga kailangan.
Kailangan. Wow, daddy.
Oh. Nga, sabi daddy, baka may ikaw ang tatay. Ma'am, sabi ko, nagmamalasakit lang po tayo. Yaman lang din po nagmamalasakit tayo,
Ah.
ako na po ang mag-a-assist sa kanya hanggang sa manganak po siya.
Wow! Oh, galing. Galing mga kasuwel. Talaga, talaga si Bong. Maasahan talaga to.
Ngayon, sabi sana doktor, o sige, tumulong ka rin naman, lubos-lubusin mo na.
Ayan, oh.
Lahat po ng doktor, ako raw ang tama.
Oh. <laughs> Kahit nga kami, yun ang pagdududa namin eh.
Dalawa tayo dun eh.
Oh. Ah! <laughs> Hindi, hindi.
Nasa Luzon kita eh.
Oh.
Seryoso, seryoso. Te.
Oh.
Seryoso to, bilang isang taxi driver dito sa Barangay Holy Spirit, Ah, bata, matanda, o ano man ang kwan na kalagayan niya sa buhay, o may naramdaman man siya,
Yan, para mapapanood ni
Mm.
willing po kaming ihatid siya, may pera man siya o wala.
Kapitan.
Hindi po namin servisyo namin para sa kanila.
Ayan.
Basta't kailangan na kailangan.
Ayun. O di ba mga kasawild, kahit na minsan kami po ay maliit yung aming kinikita. So, pagdating po sa mga ganyang bagay, ay napapakiusapan din naman po ng mga pasahero, lalo na yung katulad nung dinala niya na buntis sa ospital, no? At uh, talagang lahat ng uh, kailangan doon sa ospital, siya yung nagtrabaho, nag-assist.
Nag-assist lang, pero hindi ako, hindi ako,
Mm. Bong, meron ka bang picture? Wala.
paano ko mapipicturean? Eh, panahon na yon, pa palupat ako.
Pero hindi hindi, hindi bali na kasi marami naman nagpatunay dito na ikaw ay nagdala ng buntis doon sa ospital, na ikaw pa yung nag-assist lahat ng kailangan, di ba?
Hindi katulad Jojo, kilala siya ng Sa mga anak, oo.
Oh, yun mga kasuwild.
Mga anak, actually wala pa nga akong tulog.
Kung may mga taxi driver po na mga gago, <laughs> hindi, meron naman po talaga na, na tumutulong ng mga taxi driver. Tulad po ng grupo namin dito sa Holy Spirit. Talaga pong uh, pag kailangan po na tulungan, tinutulungan namin yung pasahero.
Actually ah, hindi lang, hindi lang siya yung kwan ha, yung time na matutulog ako rito.
Mm. Mm.
May mga pasyente talaga na literal na inihatid ko.
Mm.
Na talagang kahit anong oras, Brad.
Taga saan yung kan, yung hinatid mo kagabi na buntis?
Di kaya dyan, hindi naman bago lang daw siya.
Sa sa loob, hinatid ng tricycle dito.
Sa? Saan?
Galing sa loob. Ah, galing sa loob.
Galing sa loob, B F.
Sa B F?
Oo, hinatid ng tricycle dito, ito
Galing dito.
Oh.
naman ang sumalo.
Oh.
Maihatid sa ospital.
Ayun.
Eh, natutulog ito, ginising.
Yeah.
Ginising.
Ginising para ihatid yung manganganak sa ospital.
Ayun, di ba? Mm.
Oh. Tapos nung mag-alas sais, si Torres naman nakano rin ng East Avenue, naghatid ng emergency.
Sabi nyo. Mm.
Kanina, kanina.
Kanina mag-alas sais.
Oh, di ba?
Yung kay Bong mag-aalas diyes pa yun.
Ay, kung walang taxi
Yung sa'yo,
Ay, alas otso na.
dito kagabi, di ba tayo
Oh.
alas onse.
pampalisin dito? Pampalisin tayo.
Ang mga taxi driver po, kami po yung una-unang pinupuntahan ng mga emergency.
Wala tayo rito.
Oo, ating gabi, kahit ating gabi.
Hindi ho, hindi ho yung barangay, hindi po yung tanod. Taxi driver po ang unang hinahanap nila. Mm.
Kahit ating gabi yan, no, natutulog ang taxi driver to, gigisingin yan.
Kahit natutulog kami, pag ginising kami, gigising kami, lalo na pag mga kapitbahay kasi siyempre, uh, kailangan nating uh, kahit pagod tayo, kahit napuyat tayo, kailangan nating ihatid yung mga yon.
Matik yan. Emergency eh.
Mm, kasi emergency. Kasi pag mga ganong oras, wala naman silang maaasahan. Tama ba?
Hindi pwedeng private oh, eh, barangay, tatawag ka ng barangay.
Oo, oh, tatawag ka ba? Butante ka ba? Mamamatay na, butante pa eh.
Tapos, tapos wala, wala, wala. Ay sir, wala yung ambulansya namin.
O, di ba? Aba, hindi. Eh, kuwan lang, sa kuwan lang, sa totoo lang, di ba?
Kaya kanina nga, kagabi, sabi sa akin, sabi ng lying in, ate, meron ka bang kwan, ah, tawag to, yung dito ko ba papacheck up?
Sawa.
Meron ka bang kwan, katibayan na dito ko papacheck up? Wala po. Ay, pasensya na po, di po kami tumatanggap.
Oh.
Walang giyab, Saan lying in ng lying in.
Oh, ano ang gina... Oh.
Sa congressional.
Mabuti pa nga yung mga motel eh. Hotel, hindi natanggi eh, di ba?
So ngayon, ang ginawa ko, ang ginawa ko, Brad, Brad, ang ginawa ko, sa
<laughs>
Basta may pambayad.
may General Hospital, hindi pa man naka, nakababa yung pasahero ko, nakiusap po ako sa gwardiya, sir, kako, baka po pwede
Pasok! Pila!
Oh.
tanggapin niyo po ito. Wala po kasi itong asawa, walang kamag-anak. Ah, biglaan po itong mga anak kasi wala po siyang dalang gamit, wala siyang pera, wala po lahat. Baga, eh, inassist ko lang po para lang makatulong sa kanya.
Yan, di ba?
Tumawag pa nga sa akin kami, pre!
Ako, pinakiusap ko.
May damit ka ba ng anak mo dyan? Sabi ko, wala na pre, pina, pinamigay ko na.
Wala, literal na wala talaga lahat.
Mga kasuwild, ano, pag ito yung realidad kasi kami talagang danas na danas namin ito sa tuwing kami maghahatid ng uh, pasahero sa ospital, napakatagal po na nakahiga yung pasahero, hindi agad nila ina-assist ng
Tumawag sa amin kagabi.
Hindi, kadalasan talaga.
mga ospital. Minsan po yung mga yung mga uh, pasyente kung saan saan nila itinatapon. Halimbawa, dadalhin namin doon sa isa, oh, dalhin mo ito sa ganon. Huwag tayo magsambit ng, ng ospital. Ha. Uh, dalhin mo ito sa ganon, baka may bakante doon. Puro bakante, bakante, bakante ang kanilang uh, sinasabi. Walang bakante, walang bakante. Eh, hindi ganon dapat.
Kada, kadalasan talaga.
Titingnan nila, lalo na kung uh, uh, yung pasyente ko talagang uh, malapit na, di ba? O, eh, kahit pa paano, mabigyan nila ng lunas, di ba? O, malay mo, ma, ma-survive pa nila. O, ay hindi, papupuntahin pa doon sa ibang ospital. O, di ba?
Hindi, gagastusin ko yon para lang may bili ng kuwan, ng
May dalawang libo ka.
Makabuhay ng bata.
Wow.
uh, ng gamit. Ngayon, mabait yung doktor, sige, ganito na lang, huwag mo nang galawin yung pera mo. Punta ka sa pharmacy, ito yung kuwan, uh,
Mm.
Sita.
bigay yung mga reseta. Actually, nasa kotse yung kuwan eh, reseta.
Mm.
Kunin ko.
Kunin mo na yung gamot agad. Sabihin mo na pasahero ka lang, ay pasahero mo lang siya na nagmamalasakit ka.
Para pag
Mm.
So, ginawa, yun ang ginawa ko.
kahit kamo kikindat-kindat na yung garko.
Automatic, binigay ng tiga-pharmacy yung mga gamot.
Dapat ginanon mo.
Ganun din talaga ikaw ang tatay.
Ay.
Tatay ka ng mga anak mo.
Sabi ako ng ano ko.
Yan. Malinaw, malinaw po, malinaw. <laughs>
Yan naman, yan, yan naman yung kanyang ganyang sistema,
uh,
Sir!
ah, pagkakataon, gagawin na natin lahat yan. Kasi nga, yan ay serbisyo totoo.
serbisyo publiko. Yan.
Serbisyong totoo. Yun yung tawag public servant.
Yan. Ano sa Tagalog yun?
Totoo, totoo.
Doon mo nalalagay.
Serbisyong totoo. Serbisyong totoo.
Ah, <laughs>
<laughs> Oh, ano, nagkakaroon ko ng, ah, sila, nagkaroon ko ng palaisipan, ano? <laughs> Umasa ka kay kaibigan na palagi natin gagawin yan.
Oh, tama. Yan mga kaso-wild, maraming maraming salamat, Bong.
Uh, wala, maraming maraming salamat po sa kwan. Uh, umasa po kayo na mananatili ang magandang samahan at magandang serbisyo dito sa Barangay Holy Spirit Taxi Group.
Woohoo!
Kumustahin, kumustahin naman kung ano ang kalagayan ng nanganak.
Oh, kumustahin?
Baka
Ah!
Yan, kumusta pala?
nandun yun.
Shout out sa iyo, uh, Missus Uh, Rosemary Baruga.
Dila.
Kamag-anak yata ni Kanyan eh.
Alam na alam.
Kamag-anak yata ni Santi kasi Baruga si Santi eh.
Okay, shout out kay kay Ma'am Rosemary. At uh, salamat, Bong.
Congratulations sa bago mong anak.
Ikaw ninong pa rin, ah.
Ayan.
Ninong ka. Sabihin mo, ikaw ninong.
Ninong ka ba?
Kunin mo ka.
Oh, ninong ako.
Ito na, daddy ninong mo.
May daddy ka pa, may ninong ka pa.
Pero